Grabe na kaduol, abi na ko sa kaladyo. Grabe ra na fifteen minutes bay.
Actually, waya mi kabalo kung asa na yung secret naman. Domingo na pod og panahon na para mag-relax. Kay karong Domingo ha, kompleto man mi, we decided na manlaag and mo explore more sa duol nga dapit. Ang among target is the municipality of Taganaan.
We are all ready.
Pagkahuman namo pag-prepare ng larga mi ug pag-abot pa lang namo sa among sakayan, daghanay mga tawo sa beach. Hinuan dili man para mosakay ng pambot, kundi para mangaligo sa mismong resort. Lingaw gani tan-awon, kay nagpamali man po sila. Samtang naghuyat sa pambot nga gi-reserve namo, nagkisilong ra kan pud mi sa isa cottage. Salamat kay jud kaayo sa tag-ija, gitugutan mi mag-standby bahalag kadali ra. Mahuman ang pila ka minuto, niabot na si Kuya Albert. Nakita na na ninyo sa laing vlog nako, si Jaggy jud amo suki daan pa. Ang tinuod nga storya ani kay nag-book mi og islet, pero sadly naay miscommunication sa management nila. Mao tong wala na reserve sa amo ang lugar og nahatag na nuwa sa lain. Sakit man pamalandungon, ha? Pamalandong, sakit man pamalandungon, ah, piko. Pero it was a blessing in disguise. It gave us a chance to, instead of staying in one place, we decided to make the trip an island hopping.
Niadto mi sa laing-laing resort to look for an available cottage, but we failed. Uh, medyo late na gud mi mao kung nakaposisyon na ang uban, but still again, no hard feelings, patuloy ang laag. Sa last choice na resort ni Hanjo si Papa kang Kuya Almar na dal-on mi sa lugar na way kaadyo tawo, limpyo, maliguan, and mabandingan. Bahalag, kilid ra sa islet. Since enough naman ang pamot para kanan, kay naay lamisa, ug naay kuranan, ug naa poy subahanan. Sa way duha-duha gidala mi ni Kuya Almar sa wala na mohibaw kung hain. Pag-abot pa lang namo, naa na po'y lahing grupo nga nakauna.
Ay, budot sa mga
Ladyo pa may kabayo na midaan unsa kagana ang spot. Makita nimo ang crystal clear na tubig daan pa kadyo sa kaladyuan. Nihunong mi sa shaded na part para di mi ma-overexpose sa init basin mahimo na mi buyad pag uli ani. <laughs>
Hi, it's a secret spot, guys. Actually, wala mi kabayo kung asa ni sikat naman gud. Baring baring. Hey, dili sand. So, rock. Baring baring. Huy. Hi. Say hi to the video. Nyong. Junisius. Mga Junisius, hi.
Enough na, Loy?
Ano mi diri, guys? Hi, say hi. Hi, Baring Ring. Say hi to the video. <laughs> Taka-taka mo.
Diba?
Oh, W M D Beats. Yara na. Kita grabe ka gana dito. Grabe ka, grabe ka clear sa water.
Kailangan ko. Wala. Pakaon pa ko sa ija. Dinundan.
Amen. Happy birthday, Mama.
Pero ako maya pa na rin. Ay, Cora kayo ni San.
Ito lang ko na may langaw. And when I see your eyes. Grabe na kaduol. Sabi na ako sa kaladyo. Grabe, era na fifteen minutes to. Lumos na yo. Gagi. Uy! Pasin malumos no. Uy. <laughs> People here.
Whew. Ya, salamat ya.
Salamat, sir. Salamat.
Nag-enjoy me. <laughs> Salamat, Tapir.
Ang isla ba?
<laughs>
Bayluan na itong lupa. Oh, may ilo lang yapon. <laughs> Nailan na rin. Mas bibo ni Direk malahos klase ang karsada ni. Ha? Dili. Na, na may loob ni diha.